Kung nagtrending ang kangkong chips, sure din akong magte-trending din itong lumpiang kangkong natin. Bukod sa extraordinary at napakamura ng recipe na ito, siksik pa sa sustansya at bitamina na kailangan ng ating mga anak. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng ating lumpiang kangkong, syempre, kakailanganin natin ng kangkong. Bali, dalawang tali ng kangkong ang nabili natin dito. Buti pa nga tong gulay na to guys, hindi nagmamahal ng sobra, no? Compare mo sa ibang gulay na halos triple na ang itinataas kada buwan or taon. Ayos na ayos din ito kung may mga tanim sa gilid-gilid ninyo na kangkong. Makakalibre na kayo sa pagbili. Bali, hinugasan na pala natin itong mga kangkong at saka natin yan tatanggalan ng dahon. Piliin nyo na lamang po yung mga goods na dahon guys. Yung mga dilaw na dahon, wag na nating isasama. Yung pinaka-stem naman ng kangkong ay wag nyo din pong itatapon yan guys. Kasama dito yan sa ating recipe. Matapos nating matanggalan ng dahon, ay eto na lahat yung natira, mga tangkay. Ang gagawin natin dyan ay gagayatin natin yan ng ganitong kaliliit. Siyempre kung gusto nating kainin ng mga anak natin ng kangkong, huwag natin masyadong lakihan ang gayat. Pero kung matatanda lang naman ang kakain, medyo laki-lakihan nyo na po ang gayat nito. Matapos niyan, ay eto na po lahat yung tangkay na nagayat natin. Next naman natin gagayatin ay itong dahon. Para mas mapadali ang paggagayat nito, pagpatong-patungin lang natin yung mga dahon ng kangkong tulad nito. At saka i-roll tulad ng nasa video. At saka hiwain gaya nito. O, di ba guys? Mas mapapadali natin ang paggagayat ng madaming dahon kapag ganito ang ginawa natin. Once matapos na yan, ay ito naman yung mga nagayat nating mga dahon. Proceed na agad tayo sa pagluluto. Bali dito guys, uunahin muna nating iluto itong giniling na baboy. Worth fifty pesos po itong binili nating giniling guys. Lagyan lang natin yan ng kaunting tubig at saka pakuluan. Lutuin lang natin itong giniling hanggang sa matuyo ang tubig nito. Kapag wala ng tubig ang niluluto, ay itabi muna natin ito. Maglalagay na tayo dyan ng mantika at saka tayo magigisa ng sibuyas at bawang. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, it means na curious at interested ka sa recipe natin. Kung sakaling magugustuhan mo ang lumpiang kangkong recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, I love lumpiang kangkong. Maraming salamat po. Matapos magisa ang sibuyas at bawang, ay hinalo ko na din dyan yung giniling sa paggigisa. At this point ay ilalagay na natin dyan yung mga hiniwang kangkong stem. Unahin nating lutuin yan dahil medyo matigas sa mga ito compare sa dahon ng kangkong. Lutuin lang yan natin ng at least five minutes at saka natin isusunod dyan ang mga pampalasa. Ilagay na natin dyan ang betchin, paminta, toyo, suka, at kaunting tubig. Halu-haluin natin ito. Muntik ko na po palang malimutang ilagay itong isang pack ng oyster sauce. Ito talaga ang magbibigay tamis at linamnam dito sa ating adobong kangkong. Halu-haluin natin itong niluluto hanggang sa mawala at maiga ang sabaw nito. Di po kasi pwedeng may sabaw ito, guys. Baka kasi mabutas yung lumpia wrapper natin mamaya kapag binalot na natin ito. Once maiga na ang sabaw nito, ay pwede na natin itong hanguin. Ilagay lang natin yan sa isang lagayan at saka palamigin. Mas mainam guys kung tatapatan ninyo ito ng electric fan para mas mabilis lumamig. After lumamig ng inadobo nating kangkong, ay pwede na tayong magbalot sa lumpia wrapper. Simpleng-simple lang naman ang pagbabalot nito guys. Di na kailangan dito ang marami pang paliwanagan. Basta maglagay lang kayo ng gusto ninyong dami ng adobong kangkong at saka ibalot sa lumpia wrapper. Matapos mabalot sa lumpia wrapper lahat, ay proceed na agad tayo sa pagluluto. Bali dito guys, ipiprito lang natin ang mga lumpia sa katamtamang mantika lamang po. Prituhin lang natin both sides itong lumpia hanggang sa maging golden brown na ito. Once maging golden brown na, ay maaari na natin yang hanguin. And ready to serve na ang masarap, matipid, masustansya at extraordinary na lumpiang kangkong. Dito sa lumpia natin guys, hindi nyo na kailangan ng sausawan pa. Dahil yung mismong lumpia pa lang ay malasang malasa na. Kung di nyo pa nasubukan ang recipe na ito, try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!